Sa puso ng Sagada, Mountain Province, matatagpuan ang BumodokFalls, na kilala rin bilang BigFalls dahil sa taas nitong humigit kumulang dalawang daang talampakan. Upang marating ito, kailangang maglakad ng halos isang oras sa matatarik na bundok at hagdang-hagdang palayan. Isang paglalakbay na hindi lang pisikal na pagsubok, kundi isang espiritual na karanasan rin. Ayon sa mga lokal, ang BumodokFalls ay sagradong lugar ng mga katutubong Igorot. Pinaniniwalaan nilang ito'y binabantayan ng mga espiritu ng kalikasan. May mga nagsasabing nakaririnig sila ng bulong sa hangin at may ilan namang nakakita ng mga hindi maipaliwanag na anino sa paligid ng talon. Isang babala rin mula sa mga matatanda, huwag maging maingay o bastusin ang lugar dahil maaaring magalit ang mga espiritu na siyang dahilan kung bakit may ilang naliligaw o nakakaramdam ng biglaang panghihina. Sa ganda at hiwaga ng BumodokFalls, isa lang ang tiyak, hindi ka basta-basta bumibisita rito. Ikaw ay isang panauhin sa isang lumang alamat.